Ayo! Parcel! Ayo! Ay tao diri.
Ayuha lang na may tao dara sa sulod.
Ayo! Ayo!
Nanghay-hay pa man to gay na. Nara.
Parcel! Ayo!
Kusgi kusgi lang dong, basi natulog to ba?
Ayo!
Kusgi mo tingog, basi nagtanaw tong T V. Madunggan.
Ayo!
Ayun ka ana madunggan.
Ayo!
Kana, kusgi pa, kusgi pa.
Ayo!
Kana, kana, sige pa. Kusgi pa gamay.
Nagtao diri!
Ay, para ka
Palihog ko claim sa inyong parcel! Ma!
Di, di yung mami, tuktukan na lang.
Gawas dira!
Tuktok na lang sa iyahan, araman dira as asin.
Maloy ka ba? Gawas dira!
Wag ito ka dong.
Ma!
Kusgi pa.
Ma!
Tuktukan na lang na dong.
Ma'am, kabalo ko na ka nila likod sa sirama!